Hoy, mga Marites, blind items mga hanap mo. Pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito ang segment that you've been waiting for! The Who!
<laughs> Bakit di tayo sumali? Para, bakit para,
<laughs> Para ako lang to.
Ay,
Oo.
para ini,
nakijoin ako!
Uh,
para iniwan natin si Jun sa ere.
Oo.
Tayo dead pa lang tayo.
Ano ba?
Para, baka ma, <laughs> baka mag-walk out si Jun.
I hate this!
Hashtag, hashtag na, hashtag, hashtag.
Ha, dahil dyan, ano unang hashtag? Ay, battered child.
Buttered child!
Oh,
Nako, ang daming ang mga
Oh, mer meron na
kanino yan?
usap-usapan.
naman.
Akin yan.
Ah, sa'yo, oh.
Kasi nga, uh, usap-usapan ngayon sa isang malaking produksyon, di ba nagkaroon ng team building?
Grabe.
Ah, team building!
Ah, doon na segue mo.
Napag, napag-usap-usapan yung isang uh, sumisikat ngayon na, na young star, young actress.
Oh.
Na may, kasi pag team building kasi talagang, talagang iniisa-isa yung parang gawa-gawa ka rin ng script eh, ng mga character development, di ba?
Team building na naman niya.
Ah.
O, galing nga doon.
Galing pa rin doon.
Kasi nandoon yung, oo,
So, continuation.
Continuation. Mara, ano, sorry, sanga-sanga yung mga nakuha niyang blind item doon.
nandoon yung, yan. Nandoon ngayon yung ano, nandoon ngayon yung uh, kasali yung sumisikat na yung actress na talagang ang nasa isang show na ang haba-haba na talaga pinag-uusapan. Top rating show. Na nakalagay doon yung mga complaint. May mga ganun pala, may mga complaints na ina- binibigay sa kanila ng mga na mga kasama din sa production, et
Production?
Ah.
cetera. At lumalabas nila sa analysis na ito palang si malditang batang actress na mukhang anghel, eh, kinukurot, nangungurot ng mga co-stars niya, pinagsasara ng pintuan ng C R, tinatapilok pag may ka-eksena, may mga ganon siya.
Ah, oo.
In short, maldita talaga.
Si young actress ang gumagawa?
Si young actress ang gumagawa sa mga co-stars
Ah.
Four stars niya.
niya, mga mga kapwa niya, hindi na mga
Ah.
Mm.
young actresses or mga nakaka-eksena niya na hindi niya feel. So, ina-analyze kasi may mga psych- may mga psychologists doon, may mga ganyan doon sa, sa grupo ng nagti-team building. Sinabi nila siguro, na, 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 na found out nila na parang experiment na, ay siguro battered child yan. May battered child syndrome kasi nga ang chika, di umano ha, itong batang ito, bata pa lang na nag, nang magsimula siya sa showbiz, lagi rin palang nakakaranas ng uh, physical pananakit dun sa kanyang mga,
Pananakit.
Ah.
Oh.
kung hindi nanay niya, mga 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 kapamilya niya, kamag-anak niya, napipressure siya kasi parang ginawa na siyang uh, pangit mapakinggan, hindi lang punching bag, yung pinagkakakitaan na kasi sumikat talaga itong batang ito since bata.
Kamag-anak, o kapatid, o punching bag. Ah.
At ngayong nagdadalaga na siya, sikat na sikat siya at kabilang siya.
So, nagdadalaga pa lang siya.
Dalaga na siya. Nagdibo na eh.
Ah.
Ay talagang nagdibo na ko.
Ay, ano ko sinabi yung debut, oo.
Oh. Nagdibo na, diba? So, nag-emote-emote.
Oh, magdidibo pa lang.
So sabi ng mga nag-aaral, nag-aaral, may mga ganun. Kasi ay ibibigay ba natin tong next project kay ganito, kay ganyan. So,
Ah, kasi syempre tinatanong yung production, o kamusta ka ba trabaho si actress?
mm-mm, mm-mm. So, plus, plus, correct.
O, etong, oh.
Plus may mga ano, pag plus may
Patingin?
Makasama yun sa, makakasama sa
mga ano, may mga <laughs> plus may
Patingin?
sa team building din yun.
mga ano nga, may, hindi kasama sa team building.
<laughs> Ah, di ba?
Hindi.
Di ba?
Ah, di ba?
Hindi. So yun.
Ah,
So sabi nila, yun nga, may battered, uh, battered child syndrome yung bata.
Ba't ang alam ko lang, yung ano mo na yan, parang ever since siya yung ano, um,
Oo.
Green bread.
breadwinner.
Oo, Kasi parang na-pressure siya.
breadwinner.
Parang,
Actually, na blind item na yun na parang kinike.
Ay, parang kinopya mo na rin.
Ah, hindi ah. At, at, at least ito updated. Kasi nanggaling doon sa mga
Ah, team building.
Hindi.
mga team build, mga team building na nagpo-profession siya na nag-ano kasi ginag
Oo.
naku, grabe yun ah.
gin,
Ah, oo.
Dapat di lumalabas yun ah.
ay lumabas nga dahil dahil kay actor director na
Grabe.
Grabe ka.
speaker, naka-roommate itong
Ah.
Ni ano, ni zero kilometers a day.
kilometric mag ano <laughs>
Hindi na parang blind item din yun na parang kumikemi sa isang ano,
Oo.
hindi hindi ko alam basta ang sinasa sino itong si ano yung actress.
batang mayamang kem, mayamang lal, ano, personalidad. Si young actress.
Naku, ang dami ng hula, oh.
Ah.
Oo, ang dami nga.
Oo, nakakalungkot lang kasi yun ang nakita, yun ang na, parang na nakita nila naging kumbaga sa pag-experiment, pag pag-a-analyze ng mga reklamo, ayun pala yun.
Isa, isa hula.
So ayoko na mag-emote kasi bata ang pinag-uusapan dito.
Oo.
Pero yun nga, may ganong trauma siguro ng batang. Kaya ginagawa niya sa mga co-stars niya na hindi niya feel or inuutusan yata daw may ganon.
Ah, talaga.
Something like that.
Ay, marami siya.
Hello mga katimarites buong mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Diyos Marina Banggi. And gusto ko batiin lang ang mga kapwa ko Uragon at mga Bicolano, di ba? Habang pati na si Tito Manny Garcia. Yes po, maititext ko na sa iyo mamaya si Rene De Leon, Faces and Curves, Ideal Vision, Gorgeous Smile, si Doctor Pong Magtibay, ang Simas Philippines, Emerald Gabay Guro, Mama Sheikh Malrevilla, si Lee Reyes, Marilyn Timog, si Reyes Kyocho Revilla, si Kuya Von at si Ate Cora Navos sa Canada at lahat po. Si eh, uh, uh, Jeric De Lucientos at saka si Jora Jor Esmergen sa U S A. O, yun na.
Dahil dyan, ano na ang susunod na hashtag?
Pinapak.
Pinapak! O, eto na, sa mga kumakain ngayon dyan.
Parang tinapa.
<laughs> May kinalaman ito. Naku, kilala ito ni, ano, ni June for sure. May, uh, may kinalaman to sa isang uh, aktor at isang aktres na parehong nagpapasexy.
Ang hilig mo sa ganyang blind item.
Oo.
<laughs>
Kasi, yun ang circle of friends ko. <laughs> Oh, pero bago yan, oh, sige, basahin muna natin to si Ma'am Shi.
Oh.
Uy!
Dalawang buwan na siyang Dean's Lister. Oh, pabati, Momo D L Ren.
Correct.
Ano yon?
Ayan.
Dean's Lister din si Momo.
Hindi. <laughs>
Yung momoy nag...
Ako din, ako si Elvin.
Ano ba ba? <laughs> Okay, so eto na. Si aktor tsaka si actress ay gumawa ng isang maselang eksena para sa isang pelikula. Okay.
Mm.
So ang kanilang direktor, syempre, binigyan sila ng instruction kung ano ang gagawin dun sa maselang eksena. Bed scene, love scene, naka-plaster and everything. Ah.
Aha.
Syempre, gusto ni direk na maging maayos yung eksena. Oh. So, Uh, lahat ng movement, eh, sinabi sa kanila ng maayos. From top to bottom. Oh, ayan na.
Oh, ayoko ng mga top to bottom doon.
<laughs> So, eto na.
Mm. Mm.
Action! So, ginagawa naman yung eksena. So, sige. Eh, di ba sa pag nagsushooting ka, habang ginagawa yung love scene, si Direk nasa background, tapos ini-instruct niya verbally. Oh, hawakan mo na.
Mm-hmm.
Anuin mo na. Dito ka, oh, makikitaan ka. Gawa ganon.
Ala, ang ingay ni Direk?
Ganon si Direk magano. Oh, ayan na, ayan na.
Oh.
Ayan na, eto na. So, nung patapos, top to bottom, di ba?
Oo.
Pagpunta sa bottom, naloka si Direk sa ginawa ni aktor kay aktres.
Ay!
Nawala sa usapan.
Ay,
Oo.
Eto na yung pinapak.
kaloka, oh.
Biglang pinapak <laughs> ni aktor si actress. Pero alam mo kung anong pinapak kay actress?
Ano?
Ang kanyang mga daliri sa paa.
Ay, naman pala.
So, eh pero...
Ah, yun naman. So, sobrang bottom naman pala.
<laughs> So naloka sila. Ano ginagawa ni aktor? Eh pero hindi nila kinat kasi nga <laughs> maayos naman yung itsura. Ang maganda naman. Naloka daw yung actress. Pero emote daw si actress na ano siya.
Ah. Na nag-enjoy.
Oo, nag-e-enjoy siya.
Ah.
Ngayon, di, tuloy-tuloy <laughs> hanggang sa inisa-isa yung mga daliri. Hanggang sa kinat. Napasigaw na lang daw si actress ng, "Ate, alcohol! Ate, alcohol!" Oh, so yun. So, tinuloy naman.
Kasi baka ma-infect.
<laughs> Baka may ingrown.
May rabies. May rabies!
<laughs> Si actress, naku, paano natin siya i-relate sa... Nako, kilala mo to. Uh, ang, ang first letter ng kanyang pangalan eh, Jaden.
<laughs> Jaden!
Ah.
Bakit may Jaden?
Kaya,
Hindi, June eh.
Ah, June?
<laughs> J.
Oh, Chare!
<laughs> Tapos, si actor...
mukha ba akong, mukha, mukha ba akong ano,
Hindi, hindi ba clue yan? Clue na yan sa...
Si...
sexy star? Ano nangyari niya? Naging sexy star.
Tapos si actor!
Nanggaling, nanggaling ako sa kapas.
Bakit Jaden?
Bakit mo una ano?
Si actor, teka lang.
Bakit Jaden?
Ah, uh, yung initials niya pwedeng i-relate sa paggalit ka.
Hmm.
Basta paggalit ka.
Ang initial niya galit.
Uh, oo.
Eh, ah, ah, ay!
Ha?
Ah, uh, basta, yun na. <laughs> Ayun na, hulaan.
Grabe ka naman magbigay no.
Mahirapan talaga kayo. Hindi, hindi naman siya
Hindi ah.
Oo.
sexy star eh. Hindi.
Mm-hmm.
Masa sexy, basta ma, yung mga ma-
Sexy movie ang ginawa nila.
Bre, ano?
Oo, pag mahilig ka manood ng mga sexy-sexy, ma mahuhulaan mo to.
V- Viva Max yan, ha?
Ay, hello sa W T F U sa YouTube.
Oh!
Ayan, yun na. Okay na.
Tapos na?
Tapos na.
Hindi ko mahulaan.
Ah, ne,
Oo.
Ako ready ko na guess, pero mal- more or less.
Pero si, si Jun kilala niya yan.
parang luma-luma naman niya.
Hindi, bago lang.
Tsaka ang hilig niya sa mga gano'n, yung mga
Oo.
Oo, di,
pinapak, top to
Mga kinain.
ah, ano?
Oh.
No.
bottom, mga gano'n.
<laughs> Oh, next hashtag na. <laughs>
<laughs> Boses YERO.
Ah.
Oh, parang,
Boses, ye!
Oh.
Ba na yan?
ako yung kanya na nag-i-emote na kayo mga netizen na lagi siya na, female host na yan eh.
Umayos ka dyan, baka... Mm.
Oh.
Na <laughs> parang hindi man lang pinag-workshop.
Para alam ko na yan. Tapos.
<laughs> Napag sasalita, boses YERO. Parang kinupunit na YERO.
Kinuku, ano, uh, pinupunit o ginugupit.
Sino yan?
Sino yan?
Oo.
May show siya.
Oo, may show siya na napapanood.
Bas-
Daily.
<laughs> Daily.
Ah.
Teleserye ito.
Oo, hindi, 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 hindi.
Ay, hindi teleserye.
Host siya.
Basta host siya.
Ako.
Kaya, oo.
Babae yan, ah.
Babae.
Kaya yung mga netizen, ano ba yung boses niyan? Parang hindi pinag-workshop ng network na to. Di ba? Kasi nga, tuwing maririnig, pag nagsasalita, hindi man siya doon, hindi man siya yung lead doon sa, sa beat, sa ano niyo.
Ah. Pero pag siya na may hawak na mikropono.
Oo, talagang, hindi, hindi, di ba?
Beauty queen ba to?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Teka, pero matagal na siya sa showbiz.
Hindi, hindi mo ba, bago pa lang.
Ba, ba, oo,
Ah, bago pa lang.
Oo, bago, oo.
parang dancer siya dati na na-promote bilang host eh.
Hindi siya dancer.
Um, ah,
Ay, hindi ba? Hindi mali rin hula ako.
Yes, oo, mali mo.
<laughs>
hindi, niligaw ka lang yan.
Hindi, sa tagal, sa tagal niya ng host, sa tagal na ng show, dapat marunong na siya mag-host. So, dapat nag-host ka, gaya mo, ang galing-galing mo.
Ah. Eh, bakit
Oo.
Ikaw, di ba, katayo,
pinangingialaman mo?
Ah.
Oh.
di ba?
Oy.
Wala kasi mga niya.
Oh, gusto ko yung tayo.
<laughs>
<laughs>
Eh, Netizens na naasar na. Kawawa naman yung ano, hindi man lang maintindihan.
Kawawa naman yung host.
Oo, di
At least yung
Boses
ba?
YERO may pakinabang.
YERO.
Favorite ni Rose yun.
Ah.
Yung host?
Favorite ko pa ngayon.
Ang alam kong favorite ni Rose yung boses chalk na kinakaskas sa pisara.
Ay, iba naman yun.
Grabe yung pisara, ha? <laughs> Ngayon ko lang narinig yung word na pisara.
Sabi mo, di ba lang, dapat yung pag-workshop naman ng network niya bago isalang sa ganyan
Ang tagal na panahon. Blackboard.
So obviously, ano to, morning show.
mga ano. Oo.
Malamang.
Oh, yun na.
Hindi gabi, sa gabi may maraming show sa
Oo.
Sa gabi.
gabi, di ba?
Meron pa bang show sa
Ay, wala nang show sa
Okay na
gabi?
gabi.
basta.
Teleserye na yung nasa
Thank you,
Sa gabi na
gabi.
thank you, Matimias.
host?
Wala.
Parang wala akong maisip.
Li- nililigaw nga tayo.
Salamat sa Matimias Bakery, si Jam.
Oy!
Inaano niya,
Ah,
Matimias
tinutwist.
sa,
Uy!
Bakery!
thank you
Yes, thank
Thank
sa Egg Pie, Jam
you.
Gusto ko yung egg
you!
Maulion, Roland Maulion.
pie! Mm.
Tsaka tangkilikan niyo yung kanyang Juro Coffee Shop sa may Matimias, katabi ng Matimias Bakery sa ma, oh, uh, Matimias.
Yeah, leche plan, uh, banana bread, uh, pa pandikoko. Oy, ang sarap!
Ayan, no, dyan, no, ngayon yun. Yun, tsaka hi to Freedom One Freedom Society. Yun.
Ayan.
At maraming salamat. Ang sarap nung ano, yung dip ni Rose na doon sa cracker.
Ay, oo.
Ay, although sa chips ni
Kakaiba, ano?
Don, don.
Si Don Don yung chips.
Donita, oo.
Tapos, ay, na, grabe, ibang klase.
Yung egg pie, masarap.
Mm-mm.
May banana bread din, favorite ko din yon.
Oh, yan.
Ay, wala na yata.
Ah, wala.
Uy, Matimias.
<laughs>
Leche plan nga. Oh, anyway.
Anyway.
Mabenta yun, dili yan.
Next!
Next.
Next hashtag.
Boses YERO, kulang pa
Kulang pa
Kulang pa ba?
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 Parang, parang title ng sine. Kulang pa ba?
Kulang pa ba?
Ay, nako, yun na nga.
Ay, Diyos ko.
Oo.
Be- parang title ng
Sine o teleserye,
Parang pelikula.
or ng kanta, pwede rin.
kanta,
Ah.
Dahil may connect ito sa isang singer.
kulang pa ba?
Ah.
Okay, so ang hashtag kulang pa ba?
Oh.
Itong singer na to, ito ha, sobrang hindi ko na, ah, ano, um, ita- ang tawag doon, hindi ko na iba-blind item.
Hmm.
Itong, hindi, hindi ko,
Ay, di, pangalan na natin.
Papangalanan mo?
syempre hindi ko mapangalanan.
<laughs>
Pero hindi ko na ba-blind item kung saan siya napapanood.
Ah,
Okay.
Ah,
okay.
Itong, uh, ah, hindi ko na sabihin.
babae ba yung lalaki?
Ah?
Ay, ano ba yun?
Oh, pwede ba yun? <laughs>
Hindi ko na sabihin. Hindi ko na, kasi sobrang ano na to eh,
<laughs>
Oo.
giveaway.
Ah,
Oo.
Anyway,
talaga? Basta
Ah.
itong, si, itong singer na
singer.
Baka bakla.
to, nakapanood siya sa A S A P.
Ay, ah, maraming
Ay, sinabi agad ang show.
Okay. Oo, correct.
singer doon, in fairness.
Oo.
Pero hindi siya yung pwede mo sabihin sobrang kilalang kilala.
Ah,
Okay?
Ah.
mm-mm.
Ah, so, napapanood na siya doon, ibig sabihin, professional na, di
<coughs>
Correct.
Ah.
ba?
Mm-mm.
Dahil ikinaloloka ng karamihan na nakakaalam at nakakakilala dahil itong singer na to, rumaraket pa rin sa mga uh, town uh,
Ah. Mga out of town.
Fiesta.
contest.
Notice.
Mag ay,
Singing contest, yes.
Ah.
Ah.
So, ang
Kasi may ano doon.
ay professional na siya.
nangyayari, uh, yes, kaya ang nangyayari daw, yung ibang mga aspiring pa lang or yung mga amateur singing uh, contestera,
Ah.
Hmm. No.
nagba-back out na lang yung iba.
Siyempre.
Mm-mm.
Kasi, kasi,
Mm-mm.
Kasi daw, kapag syempre join na tong singer na to na napapanood na
Oo.
Hmm.
at uh, nakakaraket na rin sa mga iba-ibang shows, out of town, mga ganyan, nagba-back out na sila dahil parang laging winner.
Oo. Ano panlaban?
Winner na tong si singer.
Oo. Talaga, klaruhin natin, nag- sumasali talaga siya as contestant.
Yes, oo.
Hindi siya intermission number, ha?
Hala. Oo, hindi siya guest.
Hindi, contestant talaga.
Ah.
Oy.
Sa halagang, ah, usually, ang mga premyo daw, ten K,
Ten,
Oh, mga
fifteen K,
oo,
ganon.
ganon.
yan. Mm-mm.
Pero ito nga, itong si singer, ah, siguro, ah, pwedeng hindi pa ganon kalaki. Yung T F niya sa A S A P, pwede rin, di ba?
Mm, mm-mm.
Ah, pero ito pala ha, hindi ko, mas, hindi ko, hindi naman siya yung sobrang regular na. Pero
Oo, oo.
Pero lumalabas siya doon.
lumalabas siya doon, oo.
Ah, napapanood, importante.
Napapanood siya doon, oo.
Oo.
So, ah, pero sa mga ibang out-of-town show siguro, yung mga racket, yung mga ganon, ah, malaki-laki na rin naman daw yung T F na
Oo.
Grabe, ano?
nakukuha.
Oo, pag, uh, oo.
Siyempre, pwede.
Matindi ang pangangailangan.
Oo.
Pero, kaya lang sobrang unfair naman dun sa mga, ah, up and coming or
Up and coming.
Yung wala pa talaga, hindi pa nakaka-penetrate sa
yung talagang wala pa.
Mm.
Alam niyo, kung minsan kasi kung maririnig niyo yung kwento ng mga ilang mga sikat na singers natin ngayon o mga produkto ng mga reality singing contest, talagang yung nagiging means ng kanilang, ah, kabuhayan minsan dati ay yung pagsali-sali sa mga singing contest.
showbiz. Sumali, oh.
Kasi kung magkano yung kinikita nila doon, yun ang parang nagiging, ah, pinag, ah, income nila ng, ah, family.
Totoo yan. Ah, tsaka ako, dati natatanda ako nung bago akong D J, yan ang racket ko, yung nag-host ako ng mga singing contest. Yung trenta y singko yung <laughs> kakanta.
Correct. Yun na nga.
Tapos, yung mga iba doon, dinadayo nila yung lugar.
Oh, naglalagari pa iba.
Tapos,
Nilalagari nila.
Oh, meron ganyan. Ma- na, naka,
oo.
Ah, oo.
nakaranas ako ng ganyan.
O, eto na. Ngayon, ang gagawin daw nitong singer, kasama yung kanyang mudra, di nanalo na, nakuha na yung award.
Ah.
Ngayon, hihiritan itong may pa-contest na
Hmm.
Na?
huwag ipopost.
Ah.
Ah, kasi nga makikita siya.
Para hindi malaman nung kanyang management.
Ayun na.
Dahil syempre, bababa yung value mo eh, di ba?
Oo.
Kumbaga, pinopromote ka na ganito o ganyan. Tapos, eto pa ang nakakaloka. Si Madir, may another racket daw. Ang another racket ni Madir, kumukuha siya ng mga, ah, kontesera.
Ano naman?
Yung mga, ah, dadali niya kung saan.
O, oh, dadalhin niya doon. Yung meron, oh.
Tapos, ah, ang magiging, minsan naman hindi siya yung tumasali, hindi yung singer. Minsan naman siya ang judge.
Yung Mudra. Si Mudra.
Tapos, hindi, yung
Hindi, yung singer, yung
Ay, singer, ah.
singer.
kontesera. Oo.
Tapos, as judge, parang yun ang deal niya doon sa mga kinukuha na mananalo or something. Kasi one of the judge. Then, yung
Ah.
At, ay, grabe.
panalo, may cut. Si Mudra.
Racket na racket.
Oh, yun.
Kasama si Mother dyan.
So, oo, alam mo, kaya ko to sinabi na din kung saan or ano, kasi talaga may ebidensya naman din na ipinakita sa akin na totoong jumojoinets itong si, ah,
Oo. Oo.
Singer.
Singer. At gusto ko lang itanong, Rose, ito bang pag-join niya, kasa, sa, isa, sa labas ba ng Manila to or nakakarating kung saan-saan?
singer. Iba-iba, iba-iba. Mm, okay, yun.
Nokokoloko.
So, yun lang. So, parang ang ano lang, hindi naman natin nililimitahan kung saan niya gustong rumaket, kung saan niya, ah, gustong i-showcase ang kanyang talent. Pero syempre, unfair din para dun sa mga, ah, nag-a-aspiring pa lang.
Ah, ah. Ah, ah. Kasi siya marami ng experience-wise, sanay na siya.
Oo, at saka ad-, another thing, napaka-unfair din naman na kukuning judge pagkatapos si mother pala ay may mga dinadalang
Ah,
Hindi, tsaka yung
mga
ah.
kukunin kang judge kasi para i- Ipanalo mo yung mga, oh,
ano. Tapos may cuts.
Oo, may cut.
ipanalo mo yung dinala mo doon.
Tapos may cut.
Tapos may cut.
O, di parang sa mga male pageant din, ano?
Oh. Yes, alam mo, dapat ang mag-strategy niya bilang lumalabas na siya sa A S A P o lumalabas na siya sa mga television o sa mga
Mm-mm.
Oo, may mga ibang, marami na rin siyang shows na nalabasan.
television programs. Oh, de sana, yun ang kari yun ang karir niya, yung mga guesting.
Oh, ayun na yung clue doon.
Yeah.
Oo, at pag-igihin niya yung pagkanta niya.
Oo. Correct.
Yes.
Oo.
Hindi na yung, wag niya, pabayaan niya na kasi galing na siya dun eh. O, sa pangungontest.
Oo, da- oo, dahil dyan.
Anyway, dahil dyan, si Roxy Petsoy, tama ba
Oo, eto na.
Wala ka nang batiin?
ako? Nagbigay sa, uh, nagpakulay ng five point nine nine euros habang si super chat ni uh, Momo.
Wala kang babatiin. Ayan mo na.
Okay.
Oo, andito yung bababati si ano, Tanching, Mami Tanching.
At
From Seattle, she loves watching your show. Salamat daw.
At chef, ako naman, pabate, babatiin ko lang si Miss Tris Maranan from F O I.
Ah, uh, pabat... Mm-mm, correct.
Alam niyo, lagi daw siya nanonood sa atin sa Marites University. And hello na rin kay Yayi Tobia. Yan. At syempre, gusto kong batiin ang aking very best friend, one of my B F F na si Len Enriquez. Hi, Len from Tennessee. Happy fiftieth! Oh, ayan, ah, sinabi ko talaga ang edad. Happy fiftieth! Ah, alam mo naman yan. Ah, mahal kita at ah, hindi ko ma-imagine ang life na to without you and Sharon. Yeah.
Oh, ang sweet naman nun.
Oh. Oh. Meron ka bang ganon, June?
Diba?
Wala. <laughs>
Oo, di ba? Eto, Mister Fu is the son of my friend Tita J. Nakakatawa, ta- nakakatuwa talaga siya, sabi ni Eleanor Fernandez.
Ay, hello. Sino yun? Charot lang.
Ay, friend daw ng mami
<laughs> Hindi, mami ko yun.
Yeah.
mo.
<laughs>
Oo.
Sakto tayo sa oras, di ba?
Hello, hello. Oh, in fairness.
Diba?
In fairness tayo, di ba?
Mm-mm.
Tama, di ba, Gracie? Um, siya po.
Oo, si, si Cheska. O, tapos na ba?
Oo.
Warm greetings sa mami ni Momo.
Oo.
Hi po. Ma- ikaw na
Eh, yun ang
Hello.
bumati.
natin ang ni Momo, di ba?
Oo.
Hindi, gusto na si Mister Fu eh.
Ano talaga? Sabi,
Oo naman.
Mm-mm.
Momo.
Choosy ba?
Warm greetings sa mom ni Momo.
Oh, kilala mo sa...
Ayan.
Yan.
Hello naman po sa inyo.
Oh, kilala mo ba?
Hello kay si Tina ng
Ha? Now na.
Oh.
From Shuttle.
Barangkay ng Nangka Marikina. Si Tina, hello sa'yo.
Oh, did you like our segment,
Mm.
Wow.
Marites? <laughs>
<laughs>
Sa mga hindi po namin nabati na
Ah,
Oo.
acknowledge, maraming salamat, salamat po sa inyo.
no. Salamat, salamat po sa lahat.
Basta alam namin po yan. Thank you po sa inyong mga messages.
Yeah. Yan pondo mula sa
Hmm?
Marites University!
Marites University!